Isa na namang panawagan ng inaaping OFW ang ipinadala sa ating Facebook page na Raffy Tulfo in Action. Sa ipinadala sa atin ni Ermalyn Banayado, nagpapasaklolo siya dahil muntik na siyang magahasa ng kapatid ng kanyang amo sa Riyadh. Makikita sa mga larawang ipinadala niya ang mga pasa sa kanyang binti. Sa ngayon, nasa bahay pa rin siya ng kanyang amo. Sa kanyang kwento, ibinenta siya ng kanyang agency sa Kuwait papunta ng Riyadh. Ang kaso, tourist visa lang daw siya sa Riyadh. Narito po ang kanyang panawagan.
Wow, ko na ang kapatid na amo ko. Kinorner ako sa kusina.
وين مالي وين ها هتركش هذول من أنا تركت الرجال ولا أنت طايحة طايحة ارتحتي.
Humingi siya ng tubig sa akin. Akala ko, anong gagawin? Sinundan ako sa kusina. Tapos kinorner ako. Bibigyan niya lang ako ng iPhone 7. Buti na lang gising nung matanda. Ay, yung tuhod ko. Kasi nakipagpambuno ako na.
هذا من مطيعة من الكم ولي
Kabulan kami sa kusina.
هذا من.
Sa puntong ito, kausapin natin si Ermalyn Banayado, ang nagpapasaklolong OFW. Magandang tanghali sa iyo, Ermalyn. Miss Ermalyn?
Hello. Hello po, sir.
Ma'am, okay, nasaan po kayo ngayon?
Opo.
Nandiyan pa rin ho kayo sa inyong amo, madam?
Opo, sir. Andito pa rin po ako sa bahay niya. Andito po ako sa kwarto niya. Hindi po ako lumalabas sa kwarto ko po. Hindi po ako lumalabas.
Oh,
Natatakot po ako.
wala bang pumupunta dyan sa iyo o tumatawag na ipag-unayan sa iyo mga taga-embahada natin o mga taga-gobyerno natin dyan sa Kuwait para tulungan ka at puntahan ka, i-rescue ka?
Wala po, sir. Embahada po, sir. Wala. Pero yung counterpart agency ko po, tumawag na po sa akin. Sabi po, nag-report daw po sila sa embassy, pero wala po sa akin tumatawag na taga-embassy.
Oh. Okay, nag-report na yung inyong agency sa ating embahada pero wala pang pupunta sa iyong mga taga-embahada hanggang ngayon.
Wala pa po, sir. Wala pa po. Naghihintay din po ako ng tawag nila.
Anong pangalan ng counterpart na agency dyan na hiningan mo ng tulong?
Sir, Al Salem po. Al Salem.
Al Salem. Ano ba to? Pilipino? Ang agency na ito?
Sir, yung secretary po, sir, Pilipino, Pinay po.
Okay. Kailan pa ito nung tumawag ka sa Al Salem at sabi ni Al Salem tatawag sila sa embahada? Kailan to?
Kahapon lang po, sir. Kahapon lang po nila ako tinawagan.
Kahapon.
Napupunta na sila sa embassy.
Okay. So 24 hours na hanggang ngayon, wala pa rin pumupunta dyan taga-embassy. Ang kinakatakutan ko kasi rito, Miss Ermalyn, eh nakapagsumbong ka at habang nagsusumbong ka, binibidyohan mo yung sumbong mo, may katabi kang amo doon at ay baka gumante.
Oo. Opo, sir.
Opo, sir.
Okay, pwede bang makuha yung exact address mo dahil ngayon mismo magpapunta ako dyan ng taga-embahada natin upang i-rescue ka. Alam mo ba yung exact address mo dyan sa Saudi?
Sir, hindi ko po alam ang eksakto. Basta ang alam ko lang po, Asyamia po ako dito.
Okay, so paano ka
Nasa 2 oras at kalahati po, sir, ang biyahe papunta po sa city, sa Riyadh.
ikaw ay ibinenta? So alam ba eksakto ng agency yung eksaktong address mo kung nasaan ka? Paano ka mapuntahan?
Hindi po nila, sir, alam.
So paano ka namin mapapuntahan ngayon?
Pwede po sana akong masundo nung sponsor ko na nagdala sa akin dito. Siya po, alam niya po dito papunta. Nakakapunta po siya dito, sir.
Good. Anong pangalan po ng sponsor ninyo?
Monsur Abdurrahman, sir. Naibenta po kasi ako nung unang agency ko sa ibang agency, sir.
Okay. Okay. Hindi, ang importante ngayon, Miss Emmeline, makontak ito si Monsur Abnuraman para puntahan kayo dyan.
Kaya po, opo, sir. Opo. Opo, sir.
Saan ba namin makontak itong si Monsur?
Opo, sir. Sir, binigay ko po dyan ang number. Nung nag-message po ako dyan sa page nyo, ibinigay ko po lahat ng impormasyon. Nung tumawag po ako sa Polo, sir, sabi nila hindi daw po nila mahawakan ang kaso ko.
Sige.
Sa embassy daw po ako dahil tourist visa nga daw po ako dito. Yun po ang sabi nila sa akin.
Ay, napaka...
Tumatawag po ako sa embassy, hindi po nila sinasagot, sir. Embassy po dito sa Riyadh.
Yung embassy hindi sumasagot sa telepono o walang tao.
Hindi po, sir. Hindi ko po alam, sir. Hindi po sila sumasagot eh.
Sige, Miss Ermalyn, hindi ko na patatagalin pa at pahirapan ka pa. No? Kakausapin na natin yung dapat kausapin para ma-rescue ka agad yan. Mismo na si Ginoong Josefino Torres, Deputy Administrator ng OWWA. Sir Josefino, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po naman.
Sir, this is an emergency at kailangan po natin ngayong araw na ito ma-rescue itong kababayan natin. Ang masakit nga nito, sir, eh, panay daw ang tawag niya sa embassy, wala raw sumasagot. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin walang sumasagot o ayaw lang talaga kumilos.
Kunin ko lang sana yung number niya mamaya off the air para matawagan tatawagan ko yung ating polo sa Riyadh.
Sige po. Opo.
At
Hindi, sorry sir, excuse me sir. Eh, stupido po yung mga taga-Polo eh. Yung wag niyo pong tawagan ng Polo because they're stupid, sir. They're a bunch of morons. Ang sabi raw po ng Polo, nung tawagan itong kababayan natin, eh, hindi kami makakatulong sa iyo dahil TNT ka. Pwede ba yung ganong klase pananalita? Eh sana, eh kahit na TNT, kababayan natin, Pilipinos, Pilipino, eh umaksyon sila, tumulong sila. Tinawagan sila, eh, di ba sir?
Oo, tatawagan ko nga po, tatawagan ko lang yung ating welfare officer doon para oo.
Huwag yung maghugas kamay sila para silang Poncio Pilato. OWWA siguro, sir. Okay.
Tatawagan natin para makumilos din yung ano, yung mga ATN doon, ATN na officers natin.
Okay.
Okay. Miss Ermalyn, anong oras dyan ngayon, Miss Ermalyn?
Ang mahirap dito,
Sir, ano na po, alas 7:30 na po ng umaga.
ano to, mga alas 7.
Sir Josefino, gisingin po natin lahat ng mga taga-embahada natin doon sa Saudi.
Oo, oo.
Dapat in a few hours, eh wala na siya sa kanyang amo. Kasi sa ngayon po, nagkukulong at sa kwarto. Miss Ermalyn, nakakulong ka sa iyong kwarto ngayon?
Opo, sir, hindi po ako lumalabas, sir.
Nakatrangka. Good, good. Okay.
Opo.
Wala bang mga 911 dyan na pwede mong tawagan yung Saudi authorities, mga pulis, para puntahan ka dyan, sunduin ka at dalhin ka sa presinto at habang tinatawagan ng Saudi authorities yung Philippine government upang saklolohan ka?
Sir, natatakot din naman po ako, sir, eh.
Sa bagay, baka magkampi-kampihan sila.
Takot po ako. Opo.
Baka baliktarin ka pa. Tama yung ginawa mo. So sir, after this conversation,
Tatawag agad ako pagka baba.
sige po.
Oo.
Sige po. Salamat po.
Pero ano, yung number muna.
Sige po. Huwag niyo po ibababa ang telepono. May sasalo po sa inyo, sir, si Odette Molina, para ibigay po lahat ng detalye.
Oo. Oo.
Okay, sir?
Sige.
So, Miss Ermalyn,
Sir.
hang on ka lang dyan.
Opo, sir, salamat po.
Ingat ka dyan. God bless you. Ma'am Ermalyn, magandang hapon ulit sa'yo.
Sir, naghihintay po ako ng tawag ng sinasabi niyo pong embassy. Wala naman pong natawag ngayon.
Ito na. Nestor Burayag, Welfare Officer ng Polo. Mr. Burayag.
Opo, magandang umaga po.
Sir, alam niyo na ba itong sitwasyon ng kababayan natin si Ermalyn Banayado?
Tinawag lang po sa akin kanina ni Deputy Administrator Torres. Kinokontak ko po yung agency niya para iparescue siya.
Sandali lang po, sir, ha? Miss Melba Aguilar. Magandang hapon po, Miss Melba.
Yes po.
Alam niyo ba yung eksaktong kinaroroonan ni Miss Ermalyn? Kasi siya, hindi niya alam yung exact address niya. Kayo ho, alam niyo ba?
Ang totoo po, dito po dapat siya yan sa Kuwait. Dinala lang po ng employer doon. Sabi ng employer, mag-vacation lang. Yung pala po, doon na pala maninirahan doon mag-alaga sa matanda. Pero ang sabi naman ng employer po, pinaasikaso ng documents niya para pauwiin na.
Ma'am, estupido yung nagsabing employer tarantado, gago. Okay? Muntik na siya mahalay at binugbog pa. Halay na nga, bubugbugin pa. Nilalak niya sarili niya sa kwarto dahil nga po tinatangka siyang halayin at kailangan na ma-rescue siya ngayon mismo ngayong araw na ito. Mr. Buraya, paano natin ma-rescue ito? Gusto ko po ngayon bago mag alas 5, ma-rescue po natin itong si Ma'am Ermalyn.
Ang pagkakaalam ko po, nasa Saudi po ba siya o binalik na rito?
Miss Ermalyn, nasaan ka ngayon eksakto?
Apo, nasa Saudi po.
Sa Saudi, sa Riyadh. Ano po?
Opo.
Oh, Mr. Burayag, paano to? Nasa Riyadh po siya.
Ganito po, ang magagawa po namin from our end, tawagin yung agency para kontakin yung employer. Tapos i-report din po namin yan doon sa sangay ng Ministry of Labor dito na in charge sa mga domestic helper para tawagan yung employer na ibalik dito.
Nope. Sir, ito pong gagawin ninyo. Emergency po ito, sir.
Papa.
Kayo po kokontak sa pulis Or isa sa mga kasamahan natin sa embahada pupunta sa police station ng Riyadh. Kasama yung mga pulis po, and then dadalhin ngayon itong OFW natin sa shelter natin o sa embahada natin. Ganon, sir. Hindi pwedeng tawagan ko si Poncio Pilato, tawagan ko si Herodes, tawagan ko si Maria Petra Pedro. Hindi pwede, sir.
Sige po, sige po. Yun po gagawin natin. Yung welfare officer po namin sa Riyadh, makikipag-ugnayan po ako.
Ma'am Ermalyn, ano ho bang pinakamalapit na syudad sa kinaroroonan mo?
Po. Sir, hindi ko rin po, sir, masasabi kasi hindi naman po ako nakakalabas dito, sir. Dito lang po talaga ako sa bahay.
So, paano ito, Mr. Burayag? Paano natin siya matuntun? Hindi niya alam yung exact location niya.
Meron pong ibinigay na number kanina si DA. Subukan namin kontakin doon sa number.
So, kaya niyo po siyang matrace through her phone, cellphone number.
Kaya ko pong magbigay sa kanila ng GPS location ko po.
Ayun!
Via Google Map po. Kaya ko po.
Apa.
Sir Burayag, narinig po sinabi po ni Miss Ermalyn.
Sige po, narinig ko.
Okay.
Para matrace siya.
Kailan pa ho kayo tinawagan ni Mr. Josefino Torres?
Kaninang umaga lang po.
Kaninang umaga. Anong oras po?
Siguro mga 8 o'clock.
8 o'clock.
Dito po 8 o'clock dito.
Anong oras na po dyan ngayon?
Dito po is mag 10 o'clock.
10 o'clock. So sa loob ng 2 oras po, ano pong ginawa nyo?
Kinokontak ko po yung agency para alamin nga yung location, yung agency na dito sa Kuwait.
Na-contact nyo naman po yung agency.
Pinatawag ko po na magpunta rito sa aming opisina.
Meron na rin tayong update.
Ay, ito yung good news.
Itong isang OFW na tinututukan.
Ito yung dahilan kung bakit excited tayong lahat kaninang umpisa ng programa dito sa Wanted sa Radyo.
Oo.
This is a big accomplishment for the program, for the Filipino people and to the entire OFW community. Ito po, makinig kayo. Good news po ito. Sobrang good news to. Magandang tanghali dyan sa inyo at hapon po dito, Ma'am Ermalyn Banayado, Madam.
Sir Raffy Tulfo, Idol, maraming maraming salamat po.
Ayun.
Andito na po ako sa bahay Kalinga. <laughs> Salamat po sa tulong niyo.
Ay, salamat po sa Diyos.
Okay na po kayo.
Nakampante na po ang magulang ko po. Ay, salamat sa Diyos po.
Ayun.
Salamat po sa inyo, sa mga staff po na tumulong.
Okay lang po. Kailan po yung flight nyo pabalik dito, ma'am?
Ay, sir, wala pa po akong balita kasi po pagdating ko po dito sa Polo Owa kahapon, ang sabi po sa akin ngayon daw pong araw ako dadalhin sa embassy para daw po mai-report na nga daw po ang nangyari sa akin.
Opo. Opo.
Wala pa po akong nakakausap na taga-embassy para po dun sa ano ko, sa flight ko.
Pero ang importante, ma'am, safe ka na ngayon. Wala ka na sa panganib.
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir. Safe po ako dito, sir.
Okay. At sige po, tutuloy pa rin po namin yung pagtutulong sa inyo para masiguro na maasikaso kayo at mabilhan kayo ng ticket, makabalik na kayo the soonest na possible.
Opo. Salamat po, sir. Salamat po.
Okay.
Salamat, salamat po, Idol. Sir Raffy, salamat po sa inyo.
Yes, ma'am.
Abot-abot po pasasalamat ng pamilya ko sa inyo.
Opo.
Maraming salamat po sa mga staff. Sa pakikiusap niyo po at pamimilit sa mga taga-embassy na masundo po talaga ako. Hindi po matatakot ang employer ko kung hindi po tumawag ang taga-embassy sa kanya.
Walang anuman, ma'am.
At talaga pong nagmamadali siya na naihatid po ako sa Polo Owa kahapon. Pero hinatid niya po ako hanggang sa City Riyadh lang, sir. Pinagtaxi niya po ako. Ganun lang po. Talaga nilakasan ko na lang po ang loob ko. Isip-isip ko po, maliit na tong bagay. Andito na ako sa city. Gawin ko na lahat para po makaabot po ako dun sa Polo Owa.
Pagbalik niyo po rito, ma'am, kami po ay makikisundo rin. Susunduin po namin kayo, ma'am.
Opo, sir. Salamat po.
Sige po. Wala anuman po, Miss Armaline.
Salamat, sir. Sana po marami pa po kayong matulungan. Marami pong humingi ng tulong sa inyo dito, lalo na po dito sa Bahay Kalinga.
Walang anuman po. Yes, ma'am.
Maraming salamat po, sir.
Walang anuman po, ma'am. Anytime, basta kayo. Sige po, ma'am. Ingat po. God bless po.
God bless po sa inyo. More power po.
Yes, ma'am.